Hello guys! Welcome back to my channel. Sa episode na ito, ile-legit check natin ang application na PIG CALCULATOR. I-check natin kung nagtutugma ba sa application ang weight ng ating mga baboy na live weight at ang kanyang karkas sa actual na timbang ng ating baboy. Kung tayo magsusukat ng katawan ng ating mga baboy, dapat isaalang-alang natin ang oras at panahon. Dapat ito'y susukatin natin the night before natin ibenta ang ating mga baboy dahil hindi kumukuha ang ating mga hente ng mga nakain or kumain ng mga baboy. Dahil may tendency po itong mag-collapse or manghina dahil sa kanilang kinain or ininom. Ang ating susukatin sa katawan ng ating baboy para makuha natin ang kanyang estimated na live weight ay yung likuran bahagi ng kanyang tenga hanggang doon sa harapang bahagi ng kanyang buntot. Ito po yung length. Tapos, yung heart girth naman ay itong circumferential ng kanyang likuran. Yung magbabase po tayo dito sa may likurang bahagi ng kanyang unahang paa. O yan po yung heart girth at saka yung length. So ayun guys, para makuha natin mabuti ang kanilang sukat, pakainin mo natin sila ng kahit konti lang para hindi po sila madistract sa ating pagsusukat. So ayun guys, uh, gagamit po tayo ng measuring tape or itong tinatawag na medida. At i-consider po natin itong uh, inches. Dahil sa PIG CALCULATOR, inches po yung naka-default na, na measurement ng kanilang application. Pero pwede naman siyang naka-meters, pero mas maganda pag inches. So ayan.
So, ito po yung ating uh, ibebenta dalawa. So, ating susukatin ngayon ay itong tip ng kanyang tenga hanggang dito sa buntot. So, ang measurement niya is forty-nine inches. Dito naman sa heart girth niya ay forty-two and a half inches. So, forty-nine by forty-two and a half inches. Ito naman isa, forty-six inches yung length niya. So, yung heart girth niya is forty-five or forty-six inches din. forty-six. Or yung length is forty-seven inches. Tapos yung heart girth is forty-six inches. So, yan, check natin sa pig calculator ngayon ang kanyang live weight. Kung tayo mag-estimate ng live weight ng ating mga alagang baboy, install po natin itong pig calculator. So, ayan. Kiklik lang po natin yan. I-select po natin yung pig. So, inches po natin yan. So, yung long or yung length is, yung first pig is forty-nine inches. Yung pectoral naman kanina, yung na-measure po natin is forty-two point five inches. So, yung estimated na live weight ng ating first pig is one hundred point five kilograms. So, yung sacrifice or yung carcass niya is seventy-two kilograms. So, ayan. one hundred point five. So, sa second po natin na, na baboy, yung length niya is forty-seven. Tapos yung heart girth niya is forty-six. So, umaabot po siya ng one hundred twelve point nine kilos or sabihin na po natin one hundred thirteen kilograms. So, so malalaman po natin kinabukasan kung nagtutugma ba ang ating uh, binibigay ng ating application na pig calculator sa actual na live weight ng ating mga alaga.
Basta stay steady lang ang iyong ako, nakapokus ka lang.
Da alam ko nga, videographer mo na.
Ano, maala to yun niya?
Ito, digital yung eh, gala kakarga siya oh.
Sako, sako.
One, two, three. Madali. Ano ka na? Jun! Ano, ano? Kaya nakasili ka lang. Sige. Zero, zero. Ano ba? one twenty-four.
one twenty-four.
One, two, three.
one twenty-four,
Sige.
one twenty-four ako.
one twenty-four.
One two four.
Ikaw man.
Maris, ito din.
Ay, sige naman. Oh, sige ko. Sako lang eh.
Banyak din yun, one twenty-four ka.
Yo ka ka. Yan. Kabit. One fourteen. One fourteen. One fourteen. Oh. One fourteen.
Bale, ito ang ating summary sa ating pagko-compare ng pig calculator versus sa ating digital weighing scale para malaman ang live weight ng ating mga baboy. So sa pig number one, ang total weight ng ating baboy gamit ang pig calculator na application is one hundred point five one kilograms. Sa ating actual digital weighing scale, tumitimbang po ito ng one hundred fourteen kilograms. Sa pig number two naman, ang binigay po ng pig calculator is one hundred twelve point nine four kilograms at ang actual digital weighing scale naman niya is one hundred twenty-four kilograms. Sa pig number one, ang difference ng weight ng ating baboy ay thirteen point four nine at sa pig number two naman ay eleven point zero six with an average weight difference of twelve point two seven five kilograms.
So yun guys, kaya kung tayo mag-estimate ng live weight ng ating mga baboy, magdagdag lamang po tayo ng twelve point two seven five or twelve kilograms sa binigay ng ating application na PIG CALCULATOR. Kaya sana po nakatulong ang vlog kong ito para mabigyan na naman kayo ng ideya kung paano natin estimate ang live weight ng ating mga baboy na ibebenta. Kaya huwag pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Salamat!